Mayroon na tayo guys, huwag mo ulan Basta ulan, basta tayo. Magandang tangali. Ayan, Ano to? Relax, sinagang. Ay, sinagang, sinagang, sinagang. Tapos di mawala kamaki, tubuya at bagoong. Tinola, native. Sarap, native na manok na. Tinola. Sarap guys. Sarap nung kamatis.

Hup! Ito yung native. Native na manok. No? Mm -hmm. Tomatoes. Mm -hmm.

Mm. Dinig ko tinatasong ng mga nanono-oj. Pinola. Ah. tayo guys no basta tayo magandang panghalian yan ano to relax sinagangag ay sinangag sinagangag sinagangag sa timawa na kamaki at pag tinola native sarap native na manok na tinola hmm. sarap guys Kerap nungu kama atis. Kutubuhi lah. Nungu. Kerap. Kedawo. Kerap Ja, machen Sie.